Hello, good morning. Ay, wala kang sasakyan? Let's go! Di, sakay, sakay, sakay. Di ka. Every morning, parain mo ko para ano, may menos gastos ka pa, di ba?
Yes, sir.
O good vibes nga. Paki-video mo kung gaano kalayo ang school, ha?
Yes, sir.
Pinupuntahan natin araw-araw. Let's G! Good vibes! O yan. Pakita mo ang magandang tanawin ng Abra. Okay. Ito ay from our place sa Pangal po, ah, mga siguro from Pangal mga mga fifteen minutes na drive na papuntang Pangal hanggang doon. Ha? And then from here, siguro another fifteen minutes to twenty. Pero kung ano kung mag-drive, syempre very slow tayo. Slow but sure and no accident. Wow. Oh. Hello! Oh, diba? Good vibes. Okay, malapit na tayo sa once. Kuya! Go! Ay, ay, paikot ka na, anak. Yan, careful. Baka mahulog ka dyan, girl. Iwan na kami ni principal, ha? Diretso lang. I love you today. <laughs> Mga ano mo, mga apetito. Ay, i-prank natin mga yes. Dali, dali.
Good morning, Sir Jun.
Wow!
Sir Jun!
I love you today.
Yes, sir. Hello.
Hmm.
Yan.
Yes, Sir June.
six thirty-eight.
Yes.
Sura naman, Ma'am Karen.
Yes.
Sura na naman, six thirty. Han, six, inagan ko lang, six thirty-eight. Eh, akong last.
Sumaruno ka kanya mga ko, sir.
Yes, ma'am. No. So, ditingin na ang mga empleyado, mga students. Ganito po ang buhay natin araw-araw sa Western Aba National High School. Ay! Si Ma'am Karen. One time I will invite ito, magaling, mabait at gwapong I C T teacher para turuan ng S, ma'am. Mabait na nurse. I love you today.
Napa nagpapaligay.
I love you today. Good morning. Mag-greet ka naman sa mga teachers.
Sir, ano sa akin Hindi.
Okay, open.
Oo, ay, mo gano'n yun. At ala niya di whiteboard tayo. Maalay. Ta makamu ko yung side tayo.
Bidding.
Sir Jun, kung alaki ko nang hindi tamugi mo, eh, banda ko na
This one. Annette.
Nakakuha ko.
Whiz! Di pa ako. Annette's ready. Wala. Adak awang di times mo na ano, hindi ko di ako na. Hindi tayo busy ko.
Ada tiyaga na bangles na mais, sir.
Ah?
Ma'am, iyo? Mais na kwa, na bangles.
Sure.
Iya, kita ini.
Karma ko isalat ko lang.
Yes, ito naman, girl. Diba? Alisin ang mga bad ba, uh, vibes. Alisin ang bad vibes. Baka may bad vibes. Ay! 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 Vacuum. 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 Trot, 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 trot. Yes. Here. Di ba? Oh. Hmm. Dito. Oh. Ang magagandang kurtina po natin ay bigay po ni P B Love. Thank you, thank you very much, P B Love. Yan, bigay po lahat yan. Ang bubonggang, ang curtains from P B Love.
Sir Mel. Ano yung whiteboard ko giant na tabi man sa inyo?
I love you today. Good vibes.
Whiteboard. Alam niyo, alam niyo.
Saan?
Jean and Sir Dave.
I love you today.
Kaya sir. Ay, vlogging?
Sir P J!
Hello guys! Welcome back to the channel of Sir Jun.
Maganda rin ang pagbablog kasi marami ka rin matututunan. As long as in a nice manner, in the right time. Not all.
Aga mo pa tayo sticker, Sir John.
Oo, may trabaho, may work, work din. Kung kayang ipagsabay, go.
Kaya pa ni People Tito. In one.
Huwag mo i-sacrifice din. Walang makukompromiso, walang makompromise dapat. Diba?
Nelly.
Kumusta po ang isang teacher? Parang iba ang feeling niya. Sir Mark, sir, if you're not feeling good, di ba? Ang sabi mo kanina, huwag kang magdamdam.
Life po, sir. True.
<laughs> I love you today.
Sarag.
Mm.
Sana all!
So happy!
Good vibes.
Thank you, Sir Jun.
<laughs> Uy, sa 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 ragsak mo te.
Good vibes. Oh, yan kasi kanina nag nag-confide sa akin, masama raw ang loob.
<laughs> Feeling?
Huwag kang ma huwag masamang loob mo. Dapat good vibes. Forget everything, di ba? Huwag kang magpa-stress.
The sweeter the best.
As Oo, gawin mong positive.
Sarap, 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 eh. Ha? Pwede, alit.
Di ba?
I love you today. Oh, di ba? Good vibes! <laughs> Tayo, nandito na po ang scholars natin, si Crison at si Romnick. So, you have here your paper, yung kunti, ha? Good for two days ito. Oh, come here, come here. Come to tatay. Yon, walang mag-absent. Kumusta ka, nalaing katata. May tingnan mo yung camera para makita ka ng audience mo. Okay, and then this is Romnick. Ito yung ito yung mangingisda at ito naman yung tindero. Okay, watch them sa susunod po. Oh, allowance good for two days ito ah. Konti lang ito, pagtiyagahan ha. Huwag mag-absent. Two days yan. Hindi palit kayo. Pag may kulang pa, bigyan ko pa kayo. One. So, yan. Pagkatapos niyan, ilagay nyo to yan dito mamayang hapon. Yes, o kaya bukas. Two days. Okay, go, go, go. Good vibes. Ayan. Konting-konti lang po na ibibigay natin sa uh, tinutulungang bata. Pero it's okay. At least kahit paano nakakatulong tayo ng konti. Uh, hindi masyadong kalakihan. Eh, piraso lang po ang binibigay. Uh, at least, para wala nang rason para mag-absent pa sila. Kasi ang problema nila palagi is on finance. Siyempre, ang maibibigay na lang natin yung kayang-kaya natin abot kaya. Hindi po malakihan po. At saka hindi po pwedeng ibigay na biglaan golpe kasi baka kung ano-ano gagawin nila. Kaya araw-araw na lang nila kukunin dito yung konting pangkain nila. E pag kaluwag-luwag po tayo, eh, mas i-treat natin sila ng mas bonggang-bongga. At least kahit paano, good vibes. Hello, ma'am! I love you today. Where is, check, just to check Irene. Where is Irene? Where is Irene? Hi, Miss Irene! Yan si Miss Irene? Ah, you good morning. Good morning. Irene! <laughs> What are you doing?
Tay, nag, ano ako, naglinis ako ng ano.
Ayan.
Kasi ano, sobrang mabaho talaga yung C R namin.
Uy, ano, oh, pinapawisan na. Mag-alcohol ka later ha. Punta ka sa akin. I have disinfectant.
Wala akong alcohol, tay.
Meron sa akin. Oh, tay, tatay. Yan si Angelica, yung, oh, ipakilala mo.
Yan, si Angelica po, tay. Yung sinabi ko na ano, ah, friend ng friend ko, at saka yung dalawa ay apat doon, si ano, si si Rosaris at saka si ano, si Annalyn.
Oh, friend niya na inaanuan niya ng baon. Oh, apat. Oh, nag-share. Nag-share si Si Badida, ni si I, ha, si Irene sa kanyang baon sa kanyang friend kasi nahirapan din.
Nagdala pa ako ng ano tayo.
Ay, nagdala sa'yo yan? Wow, bongga, nag-donate ka?
Nagdala ako ng ano.
Galing sa'yo yan.
Doon sa ano, bahay.
Okay.
Pero,
Teo, tama na, huwag ka masyado.
kay, ano talaga, mabaho talaga yung C R.
Mag Oo, talagang ganyan. Alam mo, ang dami niyong, ano, magkasakit ang kasa.
Baka magkasakit ng mga ano, mga kasama ko. Kasi pag ano, pag ano naman, pag mahangin, doon lahat yung ano, mabaho. Sa amin.
Oo, dali-dali kasi masyado ka nang napagod.
Kaya pinag-ano na namin. Okay lang atay.
Makipagkilala ka. Makipag-usap ka ng Ilocano. Yan ay agdalos.
Agdalos.
Oh, agdalos means maglinis, ha?
Nag-agdalos po ako dito tayo.
Agdalusa, agdaldalusa. Pag sinabi mo agdaldalos, ginagawa mo yon.
Nag-agdalos.
Okay, so dito ka na, ha? Oh, galingan mo ngayon, ha?
Meron pang isa oh.
I will just check the two. Huwag ka masyado magpagod, ha? Basang-basa ka na, girl. Ba't kayo kayo? Hoy, saan kayo? Tumulong kayo maglinis. Tapos na? Where are you going? Irene, makipagkilala kayo sa iba. Oh, makipagkilala kayo. Gilukan dyan si Rap Rap. Mm. Go, oh, ayan. Magsalita kayo ng Ilocano, girl. Huwag na kayo lang dalawa. Ay, chinecheck na. Masabi siguro nag-a-adjust pa si Erna. Ay, andun si Irene. Andun. Oh, di ba? Oh. Alis na ako, girls, ha?
Ah, sige po. Thank you po, Tay.
Okay, bye, bye, bye. Oh.
Bye.
Uy, saan kayo kakain sa lunch?
Um, minsan, minsan dito.
Sama sa, sasama ako, ha?
Oh, mamaya, Tay.
Go! Bye! Good vibes!